Matindi talaga mga kaibigan ng galawan ng P D P, galawang mafia, galawang kups. <laughs> Imagine mo nga na-adapt nila yung dalawang uh, kandidato, si Imee at si Camille Villar. Ang masakit nito mga kaibigan, na-endorso kasi ito ni B B M kahapon, itong si Villar. Panoorin po natin ang video.
Hindi na po siguro kailangan ipagpaliwanag na mahaba dahil alam na, na po, alam na po ninyo kung ano yung mga kakayahan nila. Tignan ninyo, karamihan po sa kanila, veterano sa Senado. Si Senator Cayetano, Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Pacquiao, Senator Revilla, Senator Tolentino, Senator Sotto. Naging, naging Senate President pa si Senator Tito Sotto. Kalahati naman ng slate ay nasa dumaan ng mababang kapulungan. Kaya Congressman Abalos, Congressman Binay, Congressman Cayetano, Congressman Pacquiao, Congressman Tulfo, Congressman Villar.
Ayun. Na-endorso kahapon po ni B B M. Tuloy pa natin.
Hindi po bagito. Nasulat dito, Fighting Women of Alyansa. Ah, meron po tayong palaban ng mga babae na kandidato. At sila naman, ah, nandyan po si ah, Senator Cayetano, si Mayor, Mayor Binay, andyan din po si Congressman Villar.
Ayun, na-endorso na naman pangalawang beses mga kaibigan.
Tatlo po na kandidato namin na babae at makakatiyak po kayo dahil napakatapang po nitong mga ito. Makakata-, makaka-, makakatiyak po kayo, lalo na ang ating mga kababaihan na meron laging boses para sa kababaihan sa Senado at merong magtatanggol sa karapatan ng ating kababaihan. Si Camille Villar naman, ang kanyang mga ninuno ay galing po sa Iloilo.
Ayun, oh. Tatlong beses mga kaibigan na inendorso dito ni B B M si Camille Villar. Ang uh, masama nito kasi mga kaibigan, di ba, yung mga hindi nga masyado sa social media. Makakatanggap kasi ng boto dito si Camille Villar mga kaibigan eh, dito sa meeting de avance na to. Eh ngayon, inadapt siya ng P D P. Silang dalawa ni Imee, inadapt sila as guest candidate. Oh. Alam na alam naman natin na ang P D P mga kaibigan, yung P D P, nasa desperate mode po sila ngayon eh. Desperado sila mga kaibigan, di ba? Kaya doon sa pagiging desperado ng P D P, eh, sa sikat na kumapit mga kaibigan. Yung ibig sabihin, kumapit na nga sila doon sa sikat kahit po kaalyado ng iba, di ba? Although yung, yung ina ni Camille Villar ay talagang maka-Duterte no, na talagang uh, may business sila ng kung ano. Eh dito mo dito po mga kaibigan kasi itong administrasyon ni B B M ay nandito nga si Camille Villar. Diba? Ngayon, eh, usapang prinsipyo pa ba yan mga kaibigan? Parang hindi na usapang prinsipyo yan mga kaibigan. Eh. Alam mo yun? Kailangan talaga mag-survive ng uh, desperadong P D P para saan? Diba? Eh, alam naman natin mga kaibigan na yung uh, pag-adapt niya nila nitong dalawang kandidatong ito, eh para lang ito mga kaibigan, di ba? Doon sa gagawin nilang palusot sa kahihiyan sa darating na impeachment. Di ba? Yan lang naman ang ano, yan lang talaga ang uh, target nila at uh, wala nang ibang uh, anong tawag doon na silang magagawa pa eh. Kailangan madagdagan nila yung uh, alam mo yon, yung posibleng makapasok, maipagtanggol si Sara Duterte, yung mga Duterte, diba? Hindi po ito para sa bayan mga kaibigan, yung pag-adapt ng dalawa, ah, yung pagiging guest candidate ng dalawa ni Imee at ni Camille sa P D P. Hindi sa bayan yan mga kaibigan. Diba? Kahit pa sabihin mo na yung lantarang confidential funds na pangbubuhayan ni Sara Duterte, yung mga palpak na DepEd at yung kanyang uh, napakapangit na, alam mo yun, mga kung ano-anong programa. Hindi po yan mga kaibigan na ano, ipagtatanggol na na ni Imee na alam mo yun, at, at nitong si Camille para, 'di ba, pang uh, para sa tao ang uh, benepisyo, hindi mga kaibigan. 'Di ba? Ang talagang uh, ano niyan, papunta po doon yung dalawang yan sa pagtatanggol doon kay Sara Duterte. Yan ang tunay na layunin. Di ba? Ipagtanggol yung Duterte, itong si Sara, sa darating na impeachment. Oh. Di ba? Mag-e-expose ang ano, mag-e-expose ang mga congressman, yung mga kaso, di ba? Yung mga kapalpakan ng Duterte administration, no, pamula doon sa kanyang ama at itong kay Sara. Kailangan mga kaibigan ng kakampi sa Senado eh. Di ba? Yan ang uh, aabangan natin mga kaibigan na wag sanang talagang sa totoo lang wag manalo yung mga kandidato na yan na pumasok. Di ba? Pero imagine niyo inendorso ni B B M o si Camille Villar na ganyan yung kanyang mga naging uh, track records. Eh, itong kay Sara mga kaibigan, itong P D P ni Sara, gagamitin lang yan para panangga, sangga ni Sara Duterte. Oh.
Yan yung ano eh, yan yung, uh, di ba, talaga magiging posisyon ng mga yan sa critical issue ng impeachment. Oh, sasabihin nila, eh, hindi naman magpapayaman yung mga yan. Wala nang name recall na kailangan dyan, kaalyado ni B B M. Eh yun nga mga kaibigan eh, pero talagang uh, may chance ang pumasok yan. Di ba? Kaya nga sinasabi ko, kahit papasabugan mo ng confidential funds na issue yan, sa mukha ng dalawang yan, ni Imee Marcos at ni Camille Villar, yung mga DepEd failures ni Sara Duterte at kung ano na pa nga kasong administratibo, yan po mga yan ay talagang hindi boboto na laban kay Sara Duterte. Kahit na sabihin mo talagang lantad o talagang alam mo yun, may, may krimen, may uh, graft and corruption doon sa ginawa ni Sara Duterte at may abuses. Hindi importante yan mga kaibigan kay Imee Marcos at kay uh, Camille Villar. Yan ay para sa dynasty, dan, dynasty nila. Uh, para sa kanilang kapakanan yan. Pag nanalo yan, wala na yan pakialam sa inyo mga kaibigan. Kaya mas magandang, kung ako lang ha, mas maganda talagang umangat yan sina Abalos, yan sina Bam Aquino. Mas maganda pang manalo yung dalawang yan eh. Kaysa dito sa dalawang Imee at itong si Camille Villar. Oh. Di ba? Galawang mafia mga kaibigan. Galawang mafia yan. Hindi yan galawang for unity o coalition o kung ano man na ano, yan ay family style na alliance ng mga Duterte. Eh sa pangalan pa lang mga kaibigan, P D P, tas Duterte. Halata mo talaga ang nagmamayari ay Duterte, hindi yung taong bayan. Oh. Diba? Yung kapangyarihan ng partidong yan, na kay Duterte, kartel nila mga kaibigan. Kartel nila yung kapangyarihan ng P D P. Oh. Kaya itong guest candidates na mga paek-ek nitong uh, P D P, eh panakip butas lang yan mga kaibigan. Ah, hindi naman yan kasama sa sortie, ah, hindi ah, nasabay sa mga entablado, walang mga media releases na sama-sama sila mga kaibigan. Ito po'y galawang hindi ako involved, pero andito ako. Diba? Ganyan po yung mga kaibigan yung binaluktot na konsepto na alam mo yun, para sabihin na sila ay uh, hindi naman talagang magkakaalyado o ano, magkakasama. Eh baluktot nga mga kaibigan nga eh. Baluktot yung pinapakita sa tao para alam mo yun, hindi mahalata. Diba? Wala mga kaibigan maiaambag yan sa mga issue ng bansa. Yan si Camille Villar at si Imee Marcos.
Kaya kinakailangan mga kaibigan, tanungin natin yung uh, ating mga sarili. Ano bang stand nitong si Imee at ni Camille? Di ba? Hindi po mga kaibigan yan ay makakatulong sa masang Pilipino. Ginagawa po tayong tanga dyan mga kaibigan. Oh. Kaya nga sinasabi ko, ang tunay na layunin ng pag-adapt o pagiging guest candidate ng mga yan sa P D P ay sandata pong legal para dun sa accountability ni Sara Duterte. Diba? Sinasabi ng ano na yan eh, sinasabi na yan ng harapan ng P D P eh. Oh. Para ba nga hindi namin kailangan ng matitino. Oh. Ay, ang kailangan namin ay yung pangalan at yung drama. Kailangan talaga sa P D P ng drama kasi mahihina ang Pilipino dyan mga kaibigan eh. Oh. Diba? Kaya dun po sa naniniwala na ano, iboboto dapat itong si Camille Villar at si Imee Marcos mga kaibigan, mag-aaksaya lang po kayo ng boto. Diba? Mag-aaksaya lang kayo ng boto dyan. Iboto na ninyo yung talaga nagtatrabaho. Diba? Yung yayakap ng buong buo sa kanyang trabaho. Eh, itong si Camille Villar, napakayaman na niyan mga kaibigan eh. Si Imee Marcos, napakayaman na rin yan. Wala na yung paninindigan na makukuha tayo. Yung ginagawa niya mga hearing-hearing eh, hindi po paninindigan yan mga kaibigan. Ambisyon yan. Oh. Ambisyon yan, yung uh, hearing-hearing ni Imee, hindi po yan para sa bayan. Diba? Yan ay para sa pwesto niya, yung ambisyon niyang mag, ano, manatili pa dyan at maging uh, asawa ni Duterte. Maging uh, reyna at hari sila sa politika mga kaibigan. Diba? Kaya lagi tayo mag-iingat mga kaibigan, bukas ng eleksyon eh, yung guest candidate na yan na ano, hindi po yung guest candidate, mangyayari dyan eh parang mga political bodyguards po yan ng mga Duterte pag naupo sa Senado. Oh, maskara lang po yan mga kaibigan. Ah, asta-astang banal, asta-astang mabait. Yan si Imee Marcos, kupal yan mga kaibigan eh. Oh. Ito naman si Camille Villar, wala na kayong aasahan dyan. Hindi kayo papansinin niya pag nanalo yan, senador. Oh. Walang serbisyo kayo makukuha dyan mga kaibigan. Kaya atin po mga kaibigan bukas, wag po nating iboboto itong dalawa. Diba? Hindi po yan na ano, sasabihin natin na youngest candidates na yan ng dalawang yan eh, alam mo yon na mag-a-adapt ng prinsipyo at uh, lalabanan ng kung ano-ano. Hindi po. Yan ay lalaban pabor sa Duterte. Oh. Diba? Kaya nga ito'y damage control machine ng mga P D P. Ah, kailangan makapangupal sila mga kaibigan. Kailangan nila ng tao. Diba? Kailangan ni Sara ng uh, mga mauuto niya mga kaibigan na Bayan-bayan kuno ang uh, pinagtatanggol. Hindi po. Ginagamit lang po yan ni Sara Duterte at nung kanyang mga, alam mo yon, mga mang-uuto sa P D P. Oh. Mga kaibigan, hanggang dito lang, maiksi lang tong uh, reaction natin at nakita nga natin talagang uh, kupal ang P D P. Napakakupal gaya ni Duterte, mga kaibigan. Uh, wala na tayong masasabi sa kay Duterte kung uh, uh, sukdula na yung pagiging ano na eh, uh, alam mo yun, eh, pinakita yung uh, pagiging pinakawalang hiyang naging presidente <laughs> ng Pilipinas. At ito pa nga si anak at si Sara Duterte, pawindang-windang na ang sinasabi na kung ano-ano na, eh maniniwala pa ba kayo? Diba? Wala nang ano eh, wala nang kapanay-paniwala sa mga taong to eh. Si Sara Duterte, sisiraan si Luistro. Kung talagang totoo nangyari niyan, dapat may dala kang papel. Diba? May dala kang resibo na kung ano man yung legal document na may pagkakautang si Congressman Luistro. O, hinahamon ka na, magpakita ka ng pleading. Diba? Kaya nga lagi nating sinasabi dito mga kaibigan sa aking pagbablog na ito, mag-iingat tayo palagi na baka tayo maloko. Diba? Ingat-ingat tayo palagi kasi ito nga si Sara Duterte, madrama ito eh. Madami itong uh, mga pakyut na mga pang-uuto. Oh. Baka ikaw ay makyutan, madala ka. Ha? Mabitag ka dun sa kanyang pang-uto. Pakyut-cute na mga tweetams na, alam mo yon, mga pagsisinungaling na kontrahan. Oh. Kaya walang ginagawang tulong itong P D P, itong uh, si Sara Duterte, kundi bigyan kayo ng drama teleserye. Oh. Di ba? Kung sino yung mga napakadadrama, yan yung napakasisinungaling. Tatandaan niyo mga kaibigan, kung sino yung uh, napakadaming mga pinaguhugutan, napakadaming reklamo, yan yung hindi totoo mga kaibigan. Kasi kung ikaw ay wala kang uh, inirereklamo, nagtatrabaho ka. Diba? Pero kung ikay reklamo na reklamo, alam naman natin sa buhay, yung mga reklamador, yan yung tamad. Oh. Diba? Totoo naman, diba? Kung alin yung walang ginagawa, sila yung napakareklamo. Oh. Ganyan ang Duterte at ganyan si Sara Duterte, mga kaibigan. So hanggang dito na lang mga kaibigan. Bukas sa eleksyon na pakisuyo, huwag niyong iboto itong si Imee Marcos at si Camille Villar. Ipasok na ninyo si Abalos o kahit si Bam Aquino. Yan mga kaibigan. Mas matino yung dalawang yan. <laughs> <laughs> Kesa dito kay Imee Marcos at Camille Villar na puro pasarap na lang ito, bilyon ang ginastos sa eleksyon. Eh, pa, saan mo pa paano mo babawiin yun? Ha? Paano mo babawiin yun? Sabihin natin isang milyon lang ang sweldo ng senador. Oh. Paano mo babawiin yung isang bilyon sa anim na taong uh, termino mo? Hindi mo mababawi yun. <laughs> So maraming salamat kaibigan, mga kaibigan, mga kabayan sa panonood. At hanggang dito lang tayo, maiksing reaction lang dito sa guest candidate nga na P D P na si Imee at Nano at Camille. Pangkukupal mga kaibigan, galawang mafia yan, huwag kayo maniniwala. Maraming salamat mga kaibigan, God bless po sa inyo.